Meron tayo nakita dito mga leche flan, manapis-tamis. Tita, makikiblog po ako ng inyong tinda. Leche flan, palitaw, at saka ah, pinindot, bilo-bilo.
At saka kaping barako.
Kaping barako meron din.
Yes, we have.
At tita, pingi ako ng isang ah, bilo-bilo. Anong pangalan po ni Lola?
Si Gigi po, I'm Gigi.
Si Ate Gigi.
Yes po.
Ayan.
Dahil ikaw vlogger, free for you.
Mm. <laughs> Libre daw sabi ni Lola.
Yes. Yes, yes.
<laughs>
Ako po si Gigi Crisostomo, San Jose Public Market. May tinda po kaming pinindot, suman, tamales, palitaw, leche flan, embutido. At saka we accept order for weddings. We have also kalamay, tamales. Ano, hindi po kami everyday kasi mali- malimit naman nag-order kami sa bahay. Ma- natanggap po kami ng order sa bahay. Pero every Sunday nandito ako. Present ako. I'm from Bukal.
Bukal, paano
Bukal, Batangas City. Ang aming special na pinindot with saging, kamote, with langka, at saka ang suman namin.
Gano'n na po kayo katagal nagtitinda at nagagawa nito?
twenty-nine years, my friend. Yes! Lahat po kayo iniimbitahan kong umorder, mamili, mamakyaw sa aking tinda talagang sure, lahat ay bago. Oh, you eat your pinindot na.